maigsuon ako nga dahon karon ah uh, suot-suot sa kasagbutan abasin e na malandong mo nga ingon suot-suot sa kasagbutan magikanta ni Brad mauning ulohan tungod kay kun, -un, kun unsa ang ato ang papangalagad si Ginoo blakaw bata musuot-suot bata haro ato tumapaadayag ang pagtuong ni Ginoo nato ug atong mapaambit nya to kaniya ang pagdaig ug ngadto usab sa atong kaigsuonan kay dili lang kay ni ate kalibutan nga para sa atong kaugalingon o sa atong pamilya kun dili usab para sa uban nga unta gamiton ta para sa uban amen basi ko kong tingog gapan ako ni paambit nga tumin ay lamo panaway amen Kung Ang taisa sa kalvario, o kan kanan ng muto, dilihok man sa ibni. o kan kanan ng bukukan yah, may talipayun kase dia, ang talipayun kalistenan, hindi Saka sata sa tabut menyerang Pas anutu sa mga darda Yesi Kristo liwali na e Dutung mata pos Kitang kanang kagadang tihan Saka hago binu kalibutan e si Walay makapahin Kanatu na sa pagtanalagad Baha ulan ang kusunlan Subay-subay sa kasapaan Apalito sa unahan Lalaganino di andam Dada sila sa pagpoo, Ang manguluas na si Kristo Subot-subot sa kasatupan Sakasaka sa kabukiran, pasangot mo sa mga karga. Kasi Kristo ang iwalita, kung matapos ning tanan, itang tanan kagagantihan. Sa kahagubin mo at kalibutan, sa kahagubin mo at kalibutan. Pag ang kahago na to sa kalibutan, tumbasa na niya na sa ginoo. Kung sa man ang itong papangalaga at karoon uh, sa panahon sa itong ginoo, nagsuot-suot siya sa kabatuan, bisan asa na siya, subay-subay siya sa kasapaan. Muna kita mga sumusunod, dako kining halgit na to, kung ato ba gibuhat. ato bagining ibuhat sa pagbuhat sa pagkasaka sa kabookiran sa kasaka sa balayan haron sa pagsangyaw. dakok kining hagit nimo og nako e wala pa ko kabuhat ni ana. amen paginampo ay ta mga igsuon nga ang agatung agkatong wala pagyud taon mapaabot te sa pulong sa Ginoo adaghan e magkaroon nagwali nga kana namang na nagsimba na may walihan amen Uh, ato ng pamalandungan ni Ana kung unsa ba'y atong napadakaan ini. Basi napadak-an ato ang relihiyon. Naigsoon para sa ako, dili relihiyon ang atong padakan, Kung dili ang atong relasyon sa ginoo. Relasyon sa Gino. man ang tao, sumala si binuhatan, ugmayo, ugdautan, maghatag siya ang husay sa matagpulong nagula sa tumbaba maayo o dautan. Amen. Wala maghahisgot, sukukman kita, pinasikad sa pundok og relihiyon, kundi relasyon. Kaya tanan nga niya sa si kalibutan karon mga hanaw, mga tunaw ni uban kita ni ini. Apa nagaingon ang ginoo, mahano ang langit o yuta, uban ni ini, apa ng akong pulong, dili yud, mahano. Kana sa gisa at gabagong um, langit o um, bagong um, yuta, na nasa Isayas, pagkapapuyan sa iyang katauhan. Amen? Pagkapuyan siyang pinili, siyang katauhan, mga Iksoon. Relasyon. Relasyon kay dili man, dadon man ta sa ginoo sa bagong langit o bagong ngayota. Sumala sa Biblia, mahana ang langit o ngayota. unsa may atong kinaka-prepare, pinaka-importante nga natong buhaton prayer. Prayer, heart to heart, mind to mind, relasyon ni Lord. Kung marilasyon na ang ginoo, mingaw nata. ta, kung dilit na kaapil o mga kalihukan sa pagday sa ginoo. Atong gamiton ang atong mga kamot, kusog. O nasa akong prayer, ako ipaambida kaninyo, nga amahan, gamita ang tanang bahin parte so akong lawas kung kasing kasi na akong asaw mga nagong akong pamilya gamita ang tanang bahin parte so akong lawas kung mahimaya ka sa kusog tingog yung imong gihatag ni mong kari ka mo. ato ipagamit ang tanan nga bahin sa atong lawas kaya kung dili na ito ipagamit ang tanan nga bahin sa atong lawas basin ang kaaway mo gamit ni ini mo nakaroon atong gumalandungan, atong hinuktukan, kung unsa magyod ang naa sa atong kinasuluran karon unsa magyod naas astong una, una, unsa magyod nag kinakadako ni ini gino'o ba o dili e kung dili ang gino'o, may suod dios dios na siya kay e unsa gani ang atong napadak dili gani ang gino'o, dios dios siya Muna nga, ang atong panigamutan, ang pakarelasyon. Ako hindi paambit kaninyo, hindi paabit, hindi paabot na kaninyo. Bisan sa gamay, ayong nakong panahon, ah, nag-absent gani ko karon ang ginoon na ang bahala sa akong trabaho. Nag-absent ko, kaya harun ko makabuhat ko gamay nga buluhaton para sa ginoon, para mapaabot na ko ninyo. Sa bisan asa man kini nga maabot, basta akong mapaabit, mapaabot yan ninyo. Akong napakita ang gugma sa ginoo o agpagtuo sa gihatag sa ginoo nga rin ako. Taong ta mag-aabot na to, tanas na pamilya. Number one, prayer. Relasyon sa ginoo. pag istorya sa ginoo. Pagaan nato panahon ang ginoo. Kayo sa hindi nato itong panahon ang ginoo nga tagiya sa panahon, sa tanang panahon, sa tanang oras, minuto, sa atong kinabuhi. Siya nagdugang sa atong kinabuhi. Apan o sa haydilin na itong panahon, o siya ang itong panahon, mauman ang mga bisyo. ang itong panahon, mauman ang mga plano. Mauman nga paningkamot, kapoy, kaing lawas, apan wala na ito nabuhat sa ginoo. Amen? Wala na ito mabuhat sa gino. ka kapoy, kantarabang overtime pa. Apan sa si ginoo, Oh, sa usa ka oras maglisod pa Dili ang tanan apan kasagaran sa ka oras duha. Mananga wa ko nangigo ha apan ako lang paambit. ang ako nakita tungod kay sa ko gidagwayon sa kalibutan gihatag sa Ginoo nag-akoy mga na-experience wala ko nang liba kun dili ampo na to. Iampo na sila nga makapahinom ikapus baka Ginoo nga ma nga lagad sila sa Ginoo magkauban unta atong iampo sila tingos biblia dili mahimo sa tao Oleh posible sa diyos dili to magkahimo bisan sa wali dili takadalan nila apan way imposible sa ginoo atong hatas ginoo ang atoang ang atoang ato istoryahan siya naga magahikap ni ini e, mga untu istorya ang mga pulong atong gipaambit mga ya, kabugles kuyukan ug kasingsingha pagpakan ang Ginoo. Tapos the Lord ganan ako yung pamilya niyo. Babay ninyo nga isuon to diyan Kristo. mamalandong ta. Kay ang gingharian nga giandam sa Ginoo para sa ato. Sayang udili na to mangkon usatong sa atong pamilya. Amen.